Ang ganda natin. Eh, hindi mo hinang sampo mo.
Ito lang pera ko, kuya eh.
Bili ko ng pagkain. Gutom na kayo. Gutom pa ako eh.
Sige po, bigay ko na po sa'yo. Ito po.
Ah,
Ay, kuya, pambili ko po yan ng napkin, kuya.
pahingi barya. Pahingi barya. Pahingi barya. Barya, pahingi. Hoy, may pahingi pangkain? Barya lang. Wala. Kuya, may pang kain ka? Wala. Te, wala ka dyan?
Wala ko eh.
Wala. Gutom kasi ako eh. Kahapon ba ako hindi nakain? Wala talaga? Kuya, barya lang. Wala akong barya. Ba't ka naka-video? Uy, patay mo yan. Eh, pahingi ng ulam. Wala. Oh, sarap nito. Sarap. Sarap Tama.
Ha?
Sarap. Gutom ako.
Sige. Kuha na lang, isa na lang.
Oo.
Mamadali na rin kasi ako.
Okay, sir. Wow. Ang ganda na. Eh, hindi mo hingi ng sampo mo.
Ito lang pera ko, kuya eh.
Bili ko ng pagkain. Gutom na kayo. Gutom pa ako eh.
Sige po, bigay ko na po sa'yo. Ito po.
Ha?
Ay, kuya, pambili ko po yan ng napkin, kuya! Kuya, ano ba yan?
Anong nangyari?
Ninakawan po ako ng baliw, kuya eh.
Gusto na, habulin ko na.
Huwag na po. Nawa naman po ako sa kanya. Kaso masakit po kasi puson ko kaya hindi ko po siya mahabol.
Galing siya sa akin kanina eh. Binigyan ko siya ng pagkain.
Ayan mo na po, kuya. Masakit kasi puson ko, kuya eh. Pwede po ba makisuyo? Pabili po ako ng napkin.
O sige, akin na.
Kaso 10 lang po itong pera ko, kuya. Baka hindi po magkasya.
O sige, ako nang bahala.
Sige po, kuya. Hintayin po kita dito, kuya.
Antay. Sige, antay mo lang ako dyan.
Thank you po.
Eh, ito na yung napkin mo. Kaso ito
Kuya, thank you po. Kuya, okay lang po ba sa'yo? Kasi yung lalaki hindi po kaya bumili ng napkin.
okay lang naman.
Nahihiya po sila. May tagos na po kasi ako, kuya, oh.
Gamitin mo.
Sige po, malaking bagay na po to, kuya. Ano po kapalit nito, kuya?
Hindi, wala namang kapalit yan.
Sige po, kuya. Maraming salamat po.
Talaga lang po nakatulong sa'yo.
Opo, maraming salamat po, kuya. Sige po, kuya, baka nabala ko po kayo.
Sige, okay lang.
Sige po.
Sige, ingat.
Sige po, salamat po. Kuya, dahil mabait po kayo, kuya, papasalamat po ako, kuya. May bibigay po ako sa inyo.
Ay, ano po yun?
Surprise na lang po. Sana magustuhan niyo po.
Talaga po.
Opo.
Salamat.
Opo, kuya. Hindi po ba kayo na, ano, kuya, naiilang po bumili ng napkin?
Hindi naman.
May bibigay po ako sa inyo dahil mabait po kayong tao. Sana marami pa po kayo matulungan. Maraming salamat po.
Yeah.
Salamat din po.
Ay, thank you. <laughs> Hindi ka makakain kanina. Ay, para sa'yo. Pero mabait ka, mabuti ka ng tao. Para sa'yo. Tuloy, naghanap lang kami ng may mabuting puso. At ikaw yun. Para sa'yo itong helmet na to.
Totoo po ba yan, sir?
Ah. <laughs> Buksan mo. Para sa'yo yan.
Maraming salamat po.
Buksan mo, sir. Para ano. Para sa'yo talaga yan. Kasi may napagtanong kami din noon kanina, hindi kami ano eh, hindi kami binigyan ng pagkain eh. Hindi namin nasahan na kayo yung ano, mabibigyan namin ng helmet. Pero buksan ko yan. Ito. Turuan na kita. <laughs>
Salamat.
Minsan ka na eh. Ito lang, nabala ka namin.
Kuya, pasensya na po.
Okay lang po.
Ito lang nakayanan namin.
Sana magustuhan mo po, kuya.
Buksan mo kaya. Para sa'yo talaga yan.
Ay.
Ang ganda po.
<laughs> Tanggalin natin ito. Yan.
Ang ganda.
Suot mo. Subukan mo. <laughs> Uy, kasha.
Aba, kuya, bagay sa'yo, kuya.
Ano?
Maraming pong salamat sa bigay ninyo.
Sige po, kuya.
Ano, sir? Dahil mabait ka.
Pangarap ko rin po talaga makabili po ng helmet. Kaya lang hindi pa ako makabili po ngayon dahil sa hirap ng buhay.
Ah. Ah. Ganda na, laban lang kuya. Talagang ganyan lang ang buhay.
Opo. Maraming, maraming maraming salamat po.
Kailangan ano.
Malaking tulong na po ito na ibigay niyo sa akin.
Opo. Sana ano kuya, marami pang kagaya mo na ano, may mabuting puso. Dahil dyan kuya, meron pa kami bibigay. Ba? Pasensya mo lang.
Maraming maraming salamat po. Malaking bagay na po itong naibigay niyo sa akin.
Panggatas. Okay.
God bless po sa inyo.
Sige po, pagpalain nga ng may kapal kuya. Marami pa kayong ano, marami pang may inspired na katulad niyo nating mga kababayan. Marami pa kayong ano, matutulungan.
Ngayon lang po ulit ako nagkaroon ng ganitong helmet na bago. Tagal ko na po itong pangarap.
Bagay sa'yo kan. Bagay na bagay. Ayun po mga kababayan, maraming salamat po. Please like and share para may mapulot kayong gintong aral sa video ito. At pagparisama si Kuya ng ating mga kababayan. Thank you po. Sige, hanggang sa muli.
Maraming salamat po ulit.
Ingat sa biyahe, kuya. Kumakain ka pa yata eh.
Opo. Pero patapos na rin po ako kasi nagmamadali rin ako. Alis na rin ako.
Nagulat ka ba? <laughs> Isa ka na.
Hindi ko po inaasahan ito.
Hindi kaya. God bless you.
Maraming salamat po ulit.